Nag-iwan ng matinding pinsala ang nangyaring pagsabog sa bodega ng mga paputok sa Zamboanga City. Lima ang nasawi, kabilang na ang isang 4 na taong gulang na bata. Live mula sa Zamboanga City, nasa frontline ng balitang yan si John Aroa. John, ano bang update dyan?
Ruth, patuloy pa rin ang ginagawang clearing operation sa bodega ng mga paputok sa Barangay Tituan sa Zamboanga City matapos itong sumabog nitong Sabado ng hapon. Sa lakas ng pagsabog, bakas pa rin ang malaking pinsalang idinulot nito. Ang bahay ngang ito, nakalapit na bodega, nawasak ang mga pader at kisame at nagkabasag-basag ang bintana. Nagtumbahan din ang mga poste sa lugar. Sa kasamaang palad, lima ang nasawi sa trahedya, kabilang ang isang batang 4 na taong gulang. Higit 30 naman ang sugatan. 16 na bahay at establishmento ang nadamay sa pagsabog at pagkasunog ng bodega. Hanggang ngayon, wala pa rin kuryente sa lugar. Nagpadala na ng bomb squad ang mga otoridad para matiyak na hindi na masunugan ang pagsabog o masundan ang pagsabog. May ilan pa kasing mga paputok na naiwan sa loob ng warehouse. Sa ngayon ay blanko pa rin ang mga otoridad sa sanhi ng pagsabog. Pero isinantabi na ng Zamboanga City Police ang anggulong terorismo. Ruth, nandito tayo ngayon sa Barangay Lumbangan sa Zamboanga City kung saan nakaburol ang pamilya na nadamay sa pagsabog. At sa mga oras na ito ay sunod-sunod ang pagdating ng mga taong nakikiramay sa pamilyang Limen. Ruth?
John, nabanggit mo nga sa report mo, yaan ay bodega, no? Pero may sinasabi ba sila na kung gumagawa dyan mismo ng mga paputok?
Yan ang isa sa mga iniimbestigahan ngayon, Ruth, ng mga otoridad ng Zamboanga City Police kung may gumagawa ba ng mga paputok sa loob ng bodega. Sa ngayon, ang natanggap nila na report na may lisensya itong bodega na magbenta at mag-distribute ng mga paputok. Pero ang tinitingnan din nila ngayon na anggulo is bakit nabigyan ng permit itong bodega na mag-imbak ng paputok sa naturang lugar na alam naman na residential yung lugar. Yan yung isa sa mga tinitingnan ngayon ng mga otoridad.
Okay. Maraming salamat sa iyong ulat, John Aroa. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.